Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Rodriguez Mama Sigiri Channel of Faith Healer also Matari. So ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of March 18 hanggang March 24 for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a journey lamang din at makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos of the request. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Aquarius? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating mahagilap? So guys, tuklasin at bubulabugin natin. So let's see. Ano kaya kaganapan sa buhay mo ang ating mahagilap? Eto na. Alamin natin yan. Gusto natin ito muna. Wait lang. Para maluwag. Okay? Angel Spirit, please give me information pa. Okay, there's a Three of Cups with celebration, no? Makakaranas ka ng kaligayahan dito at maaari makaranas ka ng mga selebrasyon. No? Kaligayahan, celebration, parties, no? Family gathering, and there's a Nine of Wands for something perseverance. So, kailangan mo magtiyaga sa lahat ng ginagawa mo. Napakalapit mo na para maisakatuparan ito. There's a near to success. And there's a Nine of Pentacles with a blossoming abundance. There's a something financial windfall na maaaring lalakas at lalago na ang iyong finances. No, kailangan mo lang magpatuloy sa ginagawa mo. And this is something the Sun card with a pure positive outcome na magiging maganda na ang daloy nito at magiging maganda na ang kalalabasan nito. No, maging mautak ka lang sa lahat ng mga bagay na gagawin mo at kailangan pag-iisipan mo ang kalalabasan nito. And this is something that for a pentacle with the saving money, protect your power, protect your energy. Pangalagaan mo kung ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo. Additional messages. And there's a Five of Swords, nagkakaroon ng self-sabotage not because of your actions. So mag-ingat ka, no, sa lahat ng gagawin mong desisyon. Let's see what is the Three of Cups. Represent with the King of Wands. So something ambition. Unti-unti mo na makikita na there's something recovery. Na unti-unti mo na nakikita na may pagbabago sa buhay mo, sa ginagawa mo, no, unti-unti ka na nagiging masaya sa bawat ikot na nangyari, ikot ng kapalaran mo. Na maaaring nakikita mo na rin na may something na angga-angga na ng kalooban mo.
No? Nakikita mo na there's something 2 years or 5 years from now, maaring magbabago na ang ikot ng kapalaran sa'yo. There's a Knight of Wands to represent what? There's a Two of Pentacles with a balance. So, kailangan mo maging balance emotional, physical, and mental. So, kailangan mo dito maging balance, guys, sa lahat ng eksena mo. Sa lahat ng gagawin mo. So, there's a the Knight of Pentacles represent what? The Knight of Pentacles represent with the Queen of Wands, by confident, lakasan mo loob mo, maging matapang ka. No, na humarap sa takot at pangamba mo. Kailangan magpatuloy ka sa ginagawa mo, syempre. No, hindi ka dapat takot dumiskarte o lumaban. No, kailangan lakasan mo loob mo, maging matapang. Kailangan palaban. There's the Sun card. Represent what? Represent with the Five of Pentacles. So, si maliliwanagan ka na bakit nauubos, bakit nawawala lahat ng mga bagay na meron ka. No, nakakaranas ka ng financial loss. Pero, kumbaga nalaman mo na yung tamang strategy, how to control and manage your money wisely. Let's see what is the Four of Pentacles. Represent with the Three of Pentacles for collaborations, no? Kumbaga, there's something, collaboration, socialize, no? Kumbaga, ngayon po, proteksyonan mo na, haharap ka na kung paano mo palalaguin yung iyong finances or resource of income. Let's see what is the Five of Swords. There's an Eight of Swords. So, sino nagkakaroon ng self-sabotage dahil nasa paligid mo lang ang lason. Nasa paligid mo lang ang anay. Mag-ingat ka pa rin, no? Let's see what is the Three of Cups because the King of Wands. Represent with the Knight of Wands for slowly but surely, no? Ibig sabihin, maging mahinahon ka sa mga plano or decision mo. Kumbaga sinasabi dito, kailangan maging kalmado ka, wag ka maging magastos, no? Maluho sa lahat ng gagawin mo. Kailangan titignan mo yung magiging outcome. No, look at the bigger picture in every actions, no? Let's see what is the Knight of Wands because that's Two of Pentacles. Represent with the Four of Cups. Just re-evaluate or analyze. So, kailangan pag-isipin mo mabuti. Kailangan, kumbaga, iklaro mo kung ano man yung mga bagay na talagang gusto mong gawin, ano ba talaga yung gusto mong unahin, no? Na para matupad mo itong mga pangarap mo. And this is the Six of Pentacles, represent with the Nine of Pentacles, and of course the Queen of Wands. Lakas loob mong harapin, no? Dahil magiging balanse na ang iyong finances. Kumbaga, sinasabi dito, kontrolin mo lang, i-manage mo ng wasto, at kumbaga, magiging maganda to, lakasan mo lang loob mo. Maging matapang ka. What is the Sun card and the Five of Pentacles represent with the Eight of Wands? There's something of past communication and past movement. So, bibilis din ang takbo ng pagkakaperahan sa'yo. No? Kumbaga, kung nakaranas ka ng financial loss, financial crisis, poverty, maaaring unti-unti ka na magliliwanag at unti-unti ka na makakaraos. What is the Four of Pentacles? Because the Three of Pentacles represent with the Six of Swords, makakalaya ka na. No, mali ka lang how to collaborate people, no? Mali ka lang sa mga taong nakakasama mo. No, yung pakikipag-socialize with other people, mag-ingat ka lang, mali ang circle of friends mo. Or maaring mali ang circle of support, no, mali, no, may mali dito. Kailangan mong umalis dyan at kailangan mo mabago yung sitwasyon mo or nasa paligid mo. What or environment. Let's see what is the Five of Swords, because the Eight of Swords. Represent with the King of Swords. No? There's something wise decision. Kailangan ngayon maging matalino ka na. No? Putulin mo yung mga bagay na hindi nagsiserve sa'yo. Ganon. Stop the pattern. Let's see for the outcome. Ang outcome is something a Wheel of Fortune. Ibig sabihin dito, nakatakda talaga ang dapat maganap. And this is the King of Pentacles with the security. Maging secure ka pagdating sa finances and maging mature ka how to control your money. And this is the Queen of Pentacles, King and Queen. So, ibig sabihin, there's something a masculine and feminine energy na maaaring related dito, no? Maaaring pares kayo ng person mo na marunong humawak ng pera, marunong mag-manage ng pera, kumbaga, business-minded. So, let's see what is additional messages. And there's a sign of confidence, happiness. Magiging masaya ka dito. Magiging maligaya ka dito. And don't you worry, guys. There's a Nine of Cups with an offer. No, there's a higher level of commitment. No, there's something marriage. No, maaaring nakatakdahan na talaga ang mga bagay na mangyayari sa'yo. No? Kumbaga, hindi na siya matatago pa. Talagang inilantad at ilalantad sa ito na kailangan mong makilala at makilala at makita, no? Kung sino talaga yung para sa'yo. Kung ano ba talaga yung para sa'yo. Na talagang nasa ano talaga, nakalatag na siya. No? Na ibabahagi sa'yo to, na kailangan mo mahawakan to, kailangan mo makuha to. Kumbaga, or kailangan mo maranasan to, lahat ng bagay na to, it's a God purpose. So let's see what is the synchronicities represent what? Synchronicities represent what? Home, foundation. So see, magkakaroon ka ng bagong bahay, na magiging maayos ng iyong tahanan, and there's a dreamer. No, some of you guys na kumbaga matutupad yung pangarap mo. No, dati ka lang nangarap, ngayon magkakabahay ka na. And this is something a science, solution, no? Masusolusyonan na lahat ng mga problema mo. Let's see what is the magical fairy messages. Some of you, there's a pregnancy, maaari magbuntis, or maaari magkaroon ng bago simula, or there's something blessing. And there's something, everything is okay. Huwag kang mag-alala. Lahat ng mga bagay na to ay maaaring pumabor sa'yo at magiging maganda ng kalalabasan nito. Don't you worry, it's all working out in a beautiful way. And let go. Kailangan mo pakawalan, bitawan, surrender mo sa ating Panginoon. What is the yin and yang oracle card represent what? What is the yin and yang oracle card represent? With the seeds, no? Kumbaga sinasabi dito, ano man yung mga itinanim mo, ano man yung bagay na ipinunla mo, lahat ng mga bagay na aanihin mo, tandaan mo yan. And this is something karma. I told you, di ba? Kung ano man yung mga bagay na ginawa mo, what goes around comes around. No? Talagang lahat ng mga bagay nito may balik. And this is something, guys, without regret, no? Ano man yung pagsisisihan, panghihinayangan mo, huwag kang mag-alala. No? Dahil ibibigay sa iyo at ipagpapalain ka ng ating Panginoon kung talagang deserve mo, no? Yung mga bagay ang pagpapala na yan. Ganun talaga, marami kang bagay na panghihinayangan, marami kang bagay na masasayang, pero kailangan mo magtiwala. What is the Mystic Love Oracle deck for the Romance Angels?
And there's a block obstacle. So see, kumbaga sinasabi nito na binablock sa'yo lahat para marami kang pagdaanan, marami kang suliranin sa buhay. No, gusto nito tadtaran ka ng mga problema. And this something peace, huwag kang mag-alala. Magkakaroon ka ng kapayapaan. No, at kalayaan. What is additional messages for Archangel Michael messages? Let's see what is Archangel Michael messages. Lean on God and angel support. No, nandito ang ating Panginoon, gumagabay, sinusuportahan ka. Saang dako man yan ng mundo, saan dako ka man naroon, maaring, kumbaga, pinoprotection at pinapangalagaan ka. And this is something, guys, with the as Archangel Michael to help you for your situation, no? Nandito ang ating Archangel, may tinutulungan ka para makalaya ka dyan sa sitwasyon mo. No, kaya huwag kang mag-alala. There's something blessing in disguise or a great blessings. What is the romance angel for a love life? Represent what? Finances and career. Ibig sabihin, malaking factor sa buhay nyo, sa inyong relasyon ang finances and career. No? And this is something very soon. Napakalapit na. No? Para maging maligaya na kayong dalawa sa isa't isa. No? Para magkaroon kayo ng time to each other. What is an angel's answer? And there's a forgiveness, no? Kumbaga, kailangan mo ipagpatawad, no? Hindi dahil sa mga nangyari, kailangan mong isurrender sa ating Panginoon na ikaw nang bahala, no? Maglitis ng kanilang mga kasalanan, no? Kumbaga, sinusurrender mo na and don't stop. Huwag kang pa rin titigil, no? At marunong ka dapat humindi, no? And this is something, guys, with the helpful people. Kailangan mo ng, kumbaga, marami kang matutulungan tao o may taong tutulong sa'yo. Or maraming tumutulong sa yung tao. What is additional messages for the chakra messages? For the chakra messages represent with expansion na mas papalawigin, no, mas palalakihin, no, ang iyong buhay, ang iyong sitwasyon, and there's an acceptance. Unti-unti mo matatanggap yung mga bagay na dapat mo matanggap, and there's a self-worth. No, alam mo daw sa sarili mo yung halaga mo. What is additional messages with an angel spirit? Blame. Wala kang ibang sisisihin, no? Sa lahat na nangyayari sa buhay mo. Kumbaga, it's a God purpose. Ganun talaga. Sa mundong ginagalaw, oo, yung pagiging tao. No, how to be human. No, kailangan mo matuto. Kailangan mo pagdaanan to. Kailangan mo maranasan to. And there's a double mission. Dalawa ang mission mo dito. Para matuto at para tumuklas at para magturo din sa ibang tao. And this is something you're not for everyone. No, there's something weirdness. Hindi ka para sa lahat. Mayroon kang mga weirdo, no, na parang nararanasan. No, parang ikaw lang yung nakakakita, ikaw lang yung nakakaramdam dahil mayroong bigay sa iyo ang ating Panginoon. No? Napaka-bless mo dito. What is additional messages with an angel spirit?
And there's a trouble, guys. No, magkakaroon ka ng trouble dito. Additional messages. Okay. There's a fire opal with a confident. No, lakasan mo ng loob mo. Maging matapang ka. And there's something spirituality. Connected your spirituality. So this is something, guys, with a fighting spirit. Na kailangan mataas ang fighting spirit mo dito. And this is something, guys, with the inner self. Expansion. Na mas palawigin, palakihin, pagyabungin mo yung sarili mo. Kung paano mo to palalakasin, paano mo to patitibayin. What is Archangel Raphael messages? Ibig sabihin dito, kailangan palaban ka. Sa lahat ng mga pinagdaan ng hamon sa buhay, kailangan hindi ka uurong. No? Kahit na nasa down part ka na, kailangan lumaban ka. And this is something forgiveness heal. No, huwag ka mag-alala yung kapatawaran lahat ng mga bagay na nangyari sa'yo. Kumbaga, i-surrender mo kay God. No, ipagpatawad mo lahat ng mga bagay na nangyari man sa'yo. Kumbaga, hindi nila alam yung ginagawa nila, pero ikaw yung nakakaalam. No, surrender mo kaya sa ating Panginoon. What is additional messages with an angel spirit? And there's an options. There's a lot of choices. No, marami kang bagay na pagpipilian pa dito. And there's a leadership, no? There's something take care of your situation, no? Kayang-kaya mong pamunuan. Kayang-kaya mong baguhin, no, yung sitwasyon mo. No, ikaw yung gagawa ng paraan dahil marami ka pang bagay na kailangan malaman. No, marami kang bagay na matututunan pa dito. Ikaw eh, kaya mong pumili pa eh. No, napakatalino mo para malaman yung magiging solusyon dito. No? Gamitin mo yung kaalaman na yan para malaman mo kung paano mo malulusutan yung problema pinagdadaanan mo sa ngayon. And this is something the energy man holding a heart. No, some of you guys, no, if you were a woman, no, yung taong mahal na mahal ka. No, if you were a man, no, may taong mahal na, yung tao na to, or ikaw, mahal na mahal mo yung tao na yon. No, and this is something, guys, with a blossom abundance. Magiging masagana ang pamumuhay mo. No, magiging maganda ang kinabukasan mo. Maganda ka. Sa lahat ng mga pinagdaanan mo, guys, kumbaga isang halimbawa lang to na parang nagpupunla ka pa lang. Nag-uumpisa ka pa lang. Nagtatanim ka pa lang. No? Wala pa yung pag-aani. And this is something bring love with the situation for Moonsology. Mahalin mo yung sitwasyon mo. No? Sinasabi nga, di ba, nila na the more na mahal mo daw, parang, di ba kapag mahal mo, iiwan ka. Pag mahal mo, luloko. Kumbaga, pag mahal mo, nawawala, ganito, ganyan. Kaya sinasabi na mahal mo yung sitwasyon mo. No? Para mawala lahat ng problema mo. At sinasabi sa'yo dito, tanggapin mo na lahat ng mga bagay na ibinibigay sa'yo. Kasi pagsubok yan. And that is something, don't let your past hold you back. Huwag mo na raw balik-balikan yung nakaraan. No? Kailangan mo nang kalimutan, kailangan mo na mag-proceed for another eksena. No, huwag ka mag-stick doon sa negativities na nangyari sa buhay mo. Tignan mo yung brighter side, no? Kumbaga, sa likod ng kadiliman, sa likod ng mga bagay o bangungot ng kahapon, tignan mo yung other side, no? Kung ano talaga yung purpose ni God. And sinasabi ni Jesus, Jesus loving quote said, whatsoever you shall ask the Father in my name, He will give it to you. Kung ikaw ay lumalapit sa ating Panginoon, yung mga bagay na nilalapit mo sa Kanya, Pag naniniwala ka sa kanya na ipagkakaloob niya, ipagkakaloob niya. No? Alam mo kasing naririnig ka niya. Let's see what is the angel's number. Kasi alam mo kung bakit, guys. Kung malakas ang pananalig mo sa ating Panginoon, alam niya at alam mo na konektado kayong dalawa. What is an angel's number represent what? 1144 for high vibes. Love or other happiness lurks just around the corner. It will be something much better than in your wildest dream. A rare opportunity and an exciting encounter with like-minded people will exceed your expectations. So see, hindi lahat na nahahawakan mo. Kumbaga, yan ang bagay na parang makakapagpasaya sa'yo. No, may mga bagay tayo na hindi man natin nakikita, no, pero nararamdaman natin mahalaga yung mga bagay na yon. No? Parang ang ating Panginoon, no, hindi mo man siya nakikita, pero nakikita mo yung pagmamahal niya na ibinibigay sa'yo. No, paalala sa'yo ng ating divine dito na kailangan mo magtiwala at maniwala na lahat ng mga bagay na binibigay niyang pagsubok sa'yo ay parte lang ng paghubog ng pagkatao mo. So let's see what is the messages of life. Messages of life represent what? Represent with the appreciations. So, ibig sabihin dito, hanggat hawak-hawak mo pa, hanggat nasa sayo pa, at habang nandiyan pa sa harapan mo, kumbaga i-appreciate mo yan. Kasi may bagay na kailangan mo matutunan dyan. No? At may mga bagay na kailangan mo malaman dyan. No? I am grateful for the abundance in my life as I direct my thoughts towards all that is wonderful in my world. My troubles and worries lighten. With a full heart, I appreciate all that I have. Today, I accept what it is as it is and choose to be satisfied. I express my loving thanks to the universe from the wealth that is mine. So, see, alam mo sa sarili mo na kung ano man yung mga bagay na nasa paligid mo, ay alam mong deserve mo yan. No? Kasi hindi yan ibibigay sa'yo ng ating Panginoon kung hindi maganda ang intention niya yan para sa'yo. No, kailangan mo tanggapin yung katotohanan na kailangan mo muna pagdaanan to bago mo makita at bago mo maramdaman ang tunay na successful, na para malaman mo ang tunay na tagumpay. So guys, this is a special gabay for the month of March 18 hanggang March 24 for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos of the ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, so ay pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat din see you in the next video. Bye-bye and babush!